So ayun mga bossing, dumating na yung 6 kW na Bluecore natin. Ito yung Bluecore na snail type mga bossing. Ang bigat nito nasa 47 kg mga master. 47 kg inverter pa lang. Yan, solid na solid po. Bali ito yung sa ilalim niya, yung on off niya. Tapos dito sa AC input tsaka output. Tapos may blower na siya dito ang dalawa. Tapos ito may mga resettable fuse siya dito. Tapos dito, ayan yung mga sa wifi. Ayan, tapos dito naman, ayan, pang parallel. Pwede siyang i-parallel mga master. Pwede itong mag-parallel dalawang inverter. Pero low frequency to, low frequency na pwedeng i-parallel. Tapos dito sa side na to, may blower din siya sa pinakitaas. Malaking blower na yan. Tapos ito yung specs niya. Ayan, 6 kW, 48 volts po. Tapos hanggang 80 volts to 250 volts. Tapos 3 peak voltage 300 volts, 120 ampere. Ayan. Si Bluecore, gawa ni Bluecore. So buksan natin yung loob. Pakita natin. Yan, so ito yung loob niyan mga master. Ito is snail type na transformer. Kung napapansin nyo, ayan, parang welding machine na to. Parang welding machine na yung old model na welding machine. Ayan, sobrang laki. Ayan. Ito po ay bagay na bagay po sa mga pump, lalo sa may mga resort. Ito pong mga bagay sa inyo na low frequency. Ayan. Yan po yung MPPT niya. Yan mga master. Yan yung loob niya. Busog-lusog na yan. Busog-lusog. Oh. Video natin. Yan, napakalaki ng toroidal niya. Snail type na itong mga toroidal natin. So yan sa mga naghahanap, ito. Bali gagawin natin itong pre-assemble mga master. Sa murang halaga lang. Toroidal to mga master ha. Yung 6 kW na Deye natin, 75K. Ito bibigay lang natin hanggang 70. 70K pre-assemble. Pwede rin bumili kayo, inverter lang. Sa naghahanap, ito. Solid na solid yan. Pwedeng pwede po to sa welding machine. Ayan. Welding machine. Ayan. Kung nakita nyo yung transformer niya, napakalaki mga master. Ayan. Snail type transformer. Napakabigat nito, 47 kg. Yan, busog-lusog yan mga master. Ito yung MPPT niya. Ayan. Kung napapansin nyo, ayan. May heatsink pa dyan sa loob. Tapos ito yung pinaka-board niya. Ayun din, may heatsink din dun. Punong-puno siya. So ayan, ito muna mga master. Thank you.